Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Pasensya na po kayo, ngayon lang po tayo nakapag-vlog. Medyo busy po kasi tayo, mga minamahal ko mga kababayan. Pero ganun pa man, pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito, no, yung nangyayari po ngayon na kung saan tila gusto na lamang po ng ating mga kalaban, lahat ay isisi sa ating mahal na Pangulo. Alam naman po natin na may nagdaan pong malakas na bagyo, no? So, gusto nila palabasin na dahil bumabaha ang ibang parte ng ating bansa dahil sa kinurap di umano o ninakaw di umano ng ating mahal na Pangulo o ng Administrasyong Marcos yung budget o yung para sa control, flood control. Yes, kung di ako nagkakamali. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kung lalawakan lang po natin yung ating pong kaisipan. Kung gagamitin po talaga natin yung ating pong kaisipan, isa lamang po ang aking masasabi dito, no? Para po maunawaan po sana ng lahat, no? Ang akin lamang pong masasabi dito para po maunawaan ng lahat, eh bakit naman po yung mga kilalang bansa, kagaya po ng China, kagaya po ng ibang bansang mas mayayaman kaysa po o mas maunlad, mas matatag, mas makapangyarihan po kaysa sa ating bansa, eh lumulubog din po sa baha. Samantalang kung titignan po ninyo yung kanila pong mga ginagawa ay talagang kung iisipin mo bilang isang taong kung bilang isang tao, iisipin mo talagang imposible na na bahain ang syudad na to. Imposible na na bahain yung lugar na to o yung bansang ito sa lawak, sa taas ng mga pader na haharang sa mga tubig na kung sakaling lumakas man ang bagyo, eh maiisip mo talagang posible. Pero nagiging imposible, nagiging posible po. Ha? Hindi naman po siguro tayo tanga. Nanunood naman po siguro tayo ng social media. Nanunood naman siguro tayo ng balita. Nalalaman naman po siguro natin yung mga nangyayari. Diba? Na sa kabila ng kanilang maigting na paghahanda o sabihin na lang natin na bagamat hindi nila ninanakaw yung budget para sa flood control ng kanilang bansa, eh talagang nalulunod pa rin po sila. Lumulubog pa rin po sa baha yung lugar nila. Kaya nga, ang gusto ko lamang pong sabihin sa inyo, Ginagawan po ng issue ng ating mga kalaban, ito pong nangyayaring pagbaha, no? Ito pong nangyayaring pagbaha sa ibang parte po ng ating bansa, na kung saan, dahil lumulubog nga, gusto nilang sabihin na kaya lumulubog ang bansa o yung ibang parte ng ating bansa sa tubig baha dahil sa ninakaw ng administrasyong ito ang pondo para sa flood control. Ngayon, tatanungin ko kayo, sa totoo lang, hindi na dapat problema yung flood control na kung talagang ano eh. Kung magsisisihan lang tayo, eh anong ginawa nung nakaraang administrasyon? Nasaan din yung sinasabi niyang may flood control sila noong panahon ni Rodrigo Roa Duterte? Kung talagang ginawa ni Rodrigo Roa Duterte yung kanyang magagawa ng mga panahon na siya pa ang Pangulo, eh bakit ngayon eh tila lumalabas ang resulta? Ah, sino bang nauna? Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. o si Digongyo? Eh halata naman at alam naman ng lahat na si Digongyo. Ngayon, ang tanong, nasaan yung flood control? Nasaan? Nasaan yung kabuuhan ng flood control na sinasabi ni Digongyo noon? O hindi na naman kayo makapagsalita dahil natatamaan na naman kayo. Yan ang sinasabi natin. Ang lakas-lakas talaga ninyong manisi. Ang lakas-lakas ninyong humanap ng butas para lamang siraan ang administrasyong Marcos. Pero kung tutuusin, mas maraming butas, mas maraming pwedeng isumbat ang mga Pilipino sa administrasyong Duterte. Dahil alam naman nating lahat na hindi bilyon-bilyon ang ninakaw ni Rodrigo Roa Duterte sa taong bayan, kundi trilyon-trilyon. Na kung saan nagpalubog sa mga Pilipino. Hindi lamang sa baha, kundi sa utang. Ha? Kaya sana mag-isip-isip tayo mga DDS. Huwag puro banat, huwag puro tira, huwag puro sisi. Balikan ninyo yung mga nakaraan. Sana maisip ninyo, sana matanong nyo sa sarili ninyo, teka, nung nakaraang administrasyon, may ginawa ba si Digongyo para hindi lumubog ang ibang parte ng ating bansa sa baha? Kung tutusin eh, yung Apalit, tignan ninyo. Nangako si Rodrigo Roa Duterte sa mga taga-Apalit, Pampanga. Ha? Na kapag siya ang umupo bilang Pangulo ng bansang ito, kailanman ay hindi na lulubog yung Apalit.
Pero ano nangyari? Hindi na lumubog. Dahil talagang wala na. Dahil hindi na makaya ng ibang mga kababayan natin dyan sa Apalit, Pampanga o Pampanga Apalit, yung baha, yung iba nagsilikas na lang. Lumipat na lang. Dahil yung digong nyo na pinaniwalaan nila na nagsasabing kapag siya ang naging pangulo, hindi na maghihirap pa yung mga taga-Apalit, ayun. Anong nangyari sa mga naniwala kay Rodrigo Roa Duterte? Ha? Diyan sa Apalit. Nagsisisihan. Sana si Leni Robredo na lang daw ang binoto nila. Baka sakaling nagkaroon pa ng katotohanan o nagkaroon pa ng katuparan yung kanilang mga daing o yung kanilang mga pangarap na isang araw ang Apalit ay mahalin tulad na sa ibang lugar na hindi namumblema sa baha. Ha? Kaya uulitin ko sa inyo mga DDS, huwag kayong gumaya sa inyong poon na si Sara Duterte na kapag nagsalita, nagsasalita lang, pero hindi iniisip yung kanyang sinasabi. Hindi niya iniisip na baka sa kanyang sasabihin ay maibabalik sa kanya yung kanyang mga sinasabi. Ha? O baka nahawa na lang talaga kayo kay Sara Duterte na nagsasalita pero hindi alam ang sinasabi na parang bangag. Huwag kayong gumaya kay Sara Duterte. Ha? Baka mamaya mapag-isipan kayo na kayong lahat ay kasama ni Sara Duterte na humihit-hit ng drugs. Kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi para manira sa administrasyong ito. Ha? Eh kung uulitin ko ha, kung yung malalaking mga syudad, mga bansa ay lumulubog yung ibang parte ng kanilang mga lugar, eh ano pa kaya itong bansa natin? Diba? So ibig sabihin, sa madaling salita, kung mauunawaan ninyo, kung mataas ang inyong pangunawa at hindi kayo mga bobo, kapag kalikasan ang may gusto, walang kahit sinong makakahadlang nito. Kapag kalikasan ang gumawa ng isang bagay, kahit pag gumastos ka ng trilyon-trilyon, walang magagawa yan. Yan lang po ang madaling salita dyan. Ang importante, ang gusto ko lang sabihin, kung sinasabi ninyo, kung pinapakalat ninyo na ninakaw ng aming mahal na Pangulo ang pera na para sana sa flood control, hindi po totoo yan.
Wala pong katotohanan yan. Hindi naman po si Pangulong Rodrigo, hindi naman po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Rodrigo Roa Duterte para magnakaw ng magnakaw. Hindi po siya si Sara Duterte para magnakaw ng magnakaw ng pera ng taong bayan. Ha? Kaya wag niyong ipahid yung putik o yung dumi sa aming mahal na Pangulo. Dahil kitang-kita naman at alam nyo naman po siguro kung sino talaga yung gumagawa ng pagnanakaw sa bansang ito. Sino yung garapalang nagnanakaw sa pera ng taong bayan? Sino yung nagnanakaw sa pamamagitan ng confidential fund at intelligence fund? Alam nyo naman po siguro kung sino yon. Ha? Alam nyo kung sino yon. Yun po yung taong hindi makaharap doon sa kamara. Yun po yung taong tumatakas. Yun po yung taong nananalangin na huwag sanang mangyari na kumbaga matuloy yung impeachment trial laban sa kanya. Ha? Kaya uulitin ko, mga DDS, pakiusap. Gamitin yung utak nyo. Huwag yung mga bumbunan ninyo na walang laman. Ha? Mag-isip-isip kayo at magbagong buhay na kayo bago pa mahuli ang lahat. Yun lang. Kaya sa mga kababayan natin na mga PBBM solid supporters, magkaisa po tayo. Huwag natin hayaan, ha, na sirain na naman ng mga walang magawang tao dyan ang ating mahal na Pangulo. Sumama tayo, makiisa tayo sa pakikipaglaban laban sa mga taong sakim sa pera at kapangyarihan at maging sa mga bobong supporters nila. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.